May twenty twenty-five, naglabas ng video si Meiko patungkol sa alitan nilang magkasintahan na si Patrick, kung saan noon nabalitaan na natin na nagkaroon din sila ng argue dahil sa babae. Pero yun nga, dahil sa kakulangan ng ebidensya at dahil mahal niya rin itong lalaki, pinatawad niya ito, tinanggap muli at nagsimula ulit silang dalawa sa umpisa. Pero yun nga, lalabas at lalabas din ang katotohanan dahil netong May twenty-three, twenty twenty-five, nag-live at post si Meiko sa kanyang TikTok account kung saan doon niya mismo isiniwalat ang lahat tungkol sa pambababae ng kanyang kasintahan. At ang masakit pa dito ay sa mismong araw pa ng kanilang anniversary. Makikita sa video ang sobrang panlulumo ni Meiko at panghihinayang dahil binigyan niya ito ng pangalawang pagkakataon. Ngunit sa pangalawang pagkakataon na iyon ay doon na pala mahuhuli ng tuluyan ang lalaki. At eto pa kapatid, doon sa post niya noong January five bandang four sixteen A M, pagkatapos pauwiin ni Meiko ang kanyang kasintahan galing inuman dahil kakagaling lang ng babae sa sakit at halos kakalabas lang din sa ospital, pinauwi niya ang kanyang kasintahan. Ngunit imbes na mahiga at matulog ito, tumambay pa ito sa terrace nila at tila may kinausap. Dito ay kinumpronta ni Meiko ang kanyang kasintahan kung sino ang kausap niya, pero ang sabi niya ay tropa niya lang daw na si Binay. Pero deep inside, alam na ni Meiko na may tinatago ang kanyang asawa dahil narinig nito na boses babae ang kausap ni Patrick. At yun nga, babae nga ang kausap ni Patrick noong mga time na yon at alam na rin ni Meiko sa sarili niya na niloloko siya ng asawa niya harap-harapan. Pero teka, sa mga hindi nakakakilala kay Meiko, si Meiko ay kilala sa social media, lalong-lalo na sa TikTok. Siya ay isang sikat na TikTok influencer na may milyong-milyong followers sa kanyang social media account. Makikita dito ang mga pinopromote niyang product, daily lifestyle, at nagbibigay din siya ng mga advice sa tao. Masiyahin si Meiko at sinasabi ng karamihan na maswerte ang magiging asawa nito dahil bukod sa masipag ay madiskarte din sa buhay. Pero mali pala ang lahat ng yon. Sa inilabas na video ni Meiko neto lang ay marami ang mga taong napaluha at napabilib kay Meiko dahil kung sila daw ay hindi nila kayang gawin na kumprontahin ang taong nanakit sa kanila, pero si Meiko ay buo ang loob at makikita mo sa video na iyon ang sakit na nararamdaman niya.
Napakasakit sa isang taong malaman na ang kanilang taong minamahal ay nagloko. Napakahirap ibalik ng tiwala, kaya't kung gagawa ka ng isang pagkakamali ay dapat pag-isipan mo muna ng maigi dahil darating ang panahon na susunugin ka ng mali mong desisyon. Hindi man magiging happy ang ending ng buhay ni Meiko, pero tiyak naluluwag ang pakiramdam nito dahil wala nang bigat na magpapahirap sa kanya araw-araw.